Guys, daming winasak dito na mga resort dito sa playa, sa aming lugar. Dito sa Nasugbu, Baybay Nasugbu. Barangay Wawan, Baybay Nasugbu po ito guys. Ayan. Ito yung bahay ng aking pinsan na si Brother Roy James, may-ari bangka. Ayan. Napakalayo na sa baybayin ng dagat yan sa Calbukan. Pero hampas ng alon pa yan, naabot na rito. Nung isang araw, inaabot na po yan ng alon. Kaya kami bangka nandun sa gilid. Ah! Ayan.
Pasuyo mo na.
Tataas!
Hindi, parina.
Balik na, nasa bahay! Nagbibidyo ako. Babalik ako, babalik ako. Kaya pakuha mo na lang, may tao naman sa bahay. Ang kanyang bangka, inaayos po. Ayan.
Pare, sa trabaho na rin.
Oo nga.
Ay, ay, ay.
Pakuha mo na lang, Pacquiao, may tao naman sa bahay. Hindi eh.
Yo!
Oh, nandun talim lahat. Ah, wasak na wasak na guys, oh. Yari sa mga hollow block, wasak. Ayan, yung kahoy, oh, laki. Padpad na rito. Sino ba yung nasa taas na yun? Ah, di ba natatakot yan? Record? Wala akong load eh. Ito guys, yung bahay ni Kuya George, yung manggagawa ng makina, ayan, wasak na. Nandun sa taas. Halos umabot na rin sa pader. Halos umabot na sa pader ang alon dito sa nung isang araw. Tapos yung mga bangka na video ko nung nakaraan, na-upload ko nung nakaraan, dun, itong talisay na to, nabagsak guys. Itong talisay na to, yan. Kaya tulong-tulong lang para mailipat ang mga bangka. Daming nawasak dito guys. Ito lang hindi nawasak guys, oh. Itong resort na to. Dahil gawa sa concrete bato to guys. Riprap, pagkakagawa.
Ay mga guys, mga dito mga sukaw, galit na galit guys. Ay guys, oh. Riprap na nga yan guys, riprap na gawa sa mga concrete pa to. Bumitak pa oh. Nagkaroon pa ng bitak. Malakas ang hampas ng alon. Ayan guys, mga sikat na vlogger dyan guys. Ngayon dapat kayo magbigay ng mga ayuda. Hindi yung kung saan kayo pumupunta. Kaya kung saan kayo na gaano. Mga hindi dapat bigyan ng mga ayuda, eh, bigyan yung mga napinsala guys, magbigay naman kayo ayuda. At ang mga ano lang, mga simpleng bagay lang guys. Mga ganito ang inaabot mga disaster guys, mga nangangailangan. Ayan. Marami nangangailangan dito guys, lalo na yung mga bangkang maliliit, yung mga kababayan natin nangingisda, hindi makapalaot. Hindi mapalaot ngayong araw, yung mga panahon na ito. Guys. Ito yung epekto ng bagyong Carina po guys. Nawasak. Nawasak resort. Yun lang po guys. So maraming salamat po. Bye.